Langga, kumuha kami ng star apple. Pero ang tawag ko nito, star apple. Nilalagyan ko ng S para Star of the Sea. Yan, ang star apple. Karga namin sa pick up. Kaya pala ng pick up. Ang lakas. Ang lakas kumarga ng Hilux G. Kaya niya pala. Yan ang mga kawal. Yun. Mga munog chinso si Jory at saka mga panday namin, si Pato, si Son Unyot, si Rami, yung mga ano ko, yung mga kawal, mga helper ko sa paggawa ng malaking lansa. Taga panday, taga helper, taga buhat ng Star Apple. O halong kamo, halong kay ang botelya. Tungtong na, tungtong sa babaw. Yan, ang lakas pala ng Hilux, mga langga. <laughs> Eh mga langga, tapos kami magkarga ng Star Apple, Star Apple. Oh, ayan oh, si Rami, ayan si Pato, ayan si Jore.
Init kayo mo langga.
Oh, oh, upaw na si Jore, oh. Ayan si Son Unyot. Okay, let's go, let's go.
Let's go.
Hello guys, good afternoon. Ah, uh, gagawa naman kami, gasugod naman kami live para para makita niyo man ang obra namon. Trabaho namin. Si Kap, si Enyot, si Pato. Yan. Shout out sa mga one million viewers. Hmm. Palaki na palaki.
Pang walong araw to, mga langga. Yan oh. Yun. Time is four thirty p m mga langga. Ito na ang natapos namin sa pangwalong araw. Ayan, kumpleto na ang gusok sa gitna ng barko na ginagawa ko. Ayun. Bukas madagdagan pa ito. Medyo mabagal kasi kumuha pa kami ng tar apple sa kabilang barangay ng mga helper ko. At